Bawal kang pumunta ng may sugat.
Bakit po?
Dahil pag pumunta ka sa patay na may sugat ka, hindi daw to gagaling agad.
Yung naglilibing ng Lunes, bawal. Kasi kasabihan na pag daw inilibing ng Lunes, magsusunod-sunod yung pamilya.
Ah, okay.
Bawal mag-uwi ng pagkain galing sa patay.
Bakit po?
Hindi ko alam.
Sa sementeryo, huwag kang pupunta na buntis ka kasi maaamuyan ka, makukunan ka.
Okay.
Kailangan pag pumunta ka ng patay bago ka umuwi, kailangan mo munang magpagpag para daw hindi ka sundan ng multo ng patay.
Naniniwala ka po ba dito?
Para sa akin, hindi.
Bakit po?
Kasi sabi sa akin nung nurse kong kaibigan, yung mga ganyan daw, hindi pa siya napapatunayan ng science. Kaya hindi ako naniniwala.
Oo, kasi sa probinsya nangyari na yun. Kasi wala namang masama kung susundin mo yung mga pamahiin nila eh.
Ah, okay po.
Hindi. Mga pamahiin lang yun. Pag nangyari sa'yo, doon ka maniwala.
Sige po. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Aminin man o hindi, malaki ang nagagawang impluwensya ng mga pamahiin sa usaping kultura, buhay, kabiguan, tagumpay, kalungkutan at kaligayahan ng mga Filipino. Ang pamahiin ay isang matandang kaugalian na kinagisnan mula pa sa ating mga ninuno, buhat pa noong unang panahon at tinataglay pa rin ng marami hanggang ngayon. Ngunit, iba-iba man ang opinyon natin dito, iisa pa rin ang paniniwala ng mga Pilipino, kundi ang manalig sa Panginoong Diyos na siyang naglikha ng lahat.